Dalawa na zero.
T V.
Siyan, badi, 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 badi. Badi, badi, badi.
Entertainment. No installations, no hassle. That's my new Cignal Play T V. Nakakahiya. Baka makita nila yung underarms ko. Try Nivea Extra Brightening Deo. Get protected and extra bright underarms with fifty times more vitamin C plus collagen boosters from the number one brightening liquid deo brand, Nivea Extra Brightening.
Ano, nag-video ka na?
Yes.
Hello. Hello mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa bahay. Ipinipinturahan yung kulungan ng aming asong si Buddy. Kasi parang kinakalawang na. Pagkagawa lang kasi nito isang linggo. Pala eh.
Ah! Agay, agay, agay.
Kinakalawang na.
Sarap ng kain niya.
<clears throat> Ayun, ibigay kayo kay Buddy oh, yung pagkain, ibigay. Pagkain.
Di ako na mag-
Ayan po. Oh, okay, one, two, three, go. Hello mga kaibigan.
Okey, nagsisimula pagbabago ang
Andito tayo ngayon sa bahay.
Hindi. Bakit, Utoy? Anong alam mo na yun?
Nagpipintura ng kulungan ng aso namin.
Oo, maupo Kasi ano maintindihan mo.
Kasi kinakalawang na pala pag pinturahan. Pagkagawa nung isang, isang buwan na siyang nagawa.
Sa preno, baka makakita na lang Kaya naman ako rin naman na kayo, 'di ba?
Ngayon ang pinturahan, o ngayon ang pinturahan kasi kinakalawang. Ayan, ayan si Buddy, tingnan mo si Buddy.
Thank you, Utoy.
Pag tingnan mo si Buddy, ano, ito yung hindi ng ano di video.
Ah, Christy, ano naman ang gusto mong sabihin sa sinabi sa kay Ate Loretta?
Ayan si Buddy, diyan mo siya sa labas. Diyan muna si Buddy habang di pa natapos yung pagpipintura.
Na
Ginamit ko yung black kasi mano daw, hindi takaw sa kalawang.
ako eh, eh. Naabot kami sa kalsada. Nagkakape lang kami, inabot kami ng isang oras.
Mm-hmm. Yan, ayan mga kaibigan.
Isang sityo, isang sityo, pagod na pagod kami. Pagdating namin sa sityo natin mismo, hindi pa sumusunod.
Mm, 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 mm.
Pero ganun pa man,
Ayan.
asawa ka ng pamangkin ko. Mahal ko pamangkin ko, mahal na rin kita. Dito, pag nag-uusap lahat ng tao.
<clears throat> Mahirap pala magpintura ng ano,
Ingatan mo yung sarili mo, pati pamilya mo, pati asawa mo.
ng steel matting.
Yun lang ang sa awa ng Diyos. Matukan na kayo ng Panginoon.
Nalalaglag, oh.
Maraming salamat, Ate Christy. Okay, Utoy, anong masasabi mo? Kasi maganda yung sinabi ni Ate Christy, ha? Dahil syempre yan, nakakatanda yan. Ang hinihingi sa'yo ay respeto.
Hmm, kailan na? Mas matagal ba talaga dapat?
Kahit yung naririnig mong mabungangang C C T V. Ay minsan mas madaling magpatawad kaysa yung Tiisin mo yung galit.
Matagal na ako.
Mm.
Hindi na po kami nag-iinom ng ganong oras. Ayan, okay ba?
Oo, ano, yung mga kaibigan niyo, hindi kayo dun sa ano, baka wala bang ano dun, mga ilalim ng tulay, yung mga area.
Okay ba mga kaibigan? Okay ba ang aking trabaho? Painter.
Lumabas kayo ngayon sa mga lugar.
Ako ay isang painter.
Sa sementeryo kayo. Ay, bawal yata sa sementeryo.
Painter ng mga kulungan ng aso.
Maistorbo yung mga patay. Oo. Hindi, dun kayo para talaga namang pag sobrang dami ng ininom, alam nyo na doon na rin kayo ililibing.
O, ayan. Sige na. Sunod.
<laughs> Okay, maraming salamat, Utoy!
Ayan, o. Sana
Ate Chrissy, salamat po. Kuya Asi and uh, Ate Melissa.
may, pag may gusto magpapintura dyan ng kulungan ng aso, kontakin lang ako ha.
Okay, Kuya Asi, may gusto ka bang batiin? Sino ang gusto mong batiin?
Dito lang ako sa Block two, Lot twenty-four, Kingstown, sa may Bagumbong, Saranay.
Sa mga mga kasama mga barangay.
O, kasi marami pa itong matitirang pintura.
Salamat. Sa Plenty.
Pwede pa sa dalawang kulungan.
Bayan ng Bacoor ang aming
Kaya kung sino gusto magpapintura dyan,
Ready ba
tawagan na, kontakin na ako. Ha?
Ano natin Kuya Asi muna.
zero nine one six, seven nine zero, three three two four.
Alam ko Kuya Asi, mag-communicate at ganyan.
Pag-usapan na natin ang
Pero pinipili niya tungkol sa picture niya o di kaya sa sa barangay.
ang bayad. Magkano. Presyong kaibigan, ano lang, kapitbahay.
Diba? Oh, maganda nga yung bayan niya, lalo na walang tayong walang mga nararamdaman eh.
Diba? Presyo kapitbahay.
Kaysa sila. Kuya Alex, anong famous na pinag-uusapan natin ngayon?
Diyan, may tindang pamintang buo.
L E I N.
Ayun, alam niyo na, Spotify, iba pang music, uh, music platforms.
Ay, hindi ba? Ay, sino kalaro ni Dot Dot?
Maraming salamat, galing!
Thank you so much. At kung di mo makantahan, meron namang palaro si Mayor sa barangay.
Ah.
Base sa mga naging reforma, ng, ng mga naging aksyon ng kanilang administrasyon. At syempre, Atom, aabangan rin natin kung ano ang sasabihin ng Pangulo o kung babanggitin niya ang mga uh, P O G O or Philippine Offshore Gaming Operations dahil uh, mismong uh, si Secretary Recto noon ang nagsabi na uh, inirekomenda ang pag-alis ng mga ito sa ating bansa. Pero bago niyan, mga kapuso, kamustahin po muna natin ang sitwasyon sa North Wing naman ng Batasang Pambansa at ang nakabantay roon, si Ian Cruz. Ian, anong latest dyan?
Yes, Pia Atom, dahil nga narito na sa Batasang Pambansa ang uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos ay napansin natin na tila mas naghigpit pa lalo ang uh, seguridad dito sa